Ate Maya, sabi ko, huwag mong hilahin yung buta.
Hello guys! Ay! <laughs> Bakit ba?
<laughs> May hakbang yan.
<laughs> Kaya mo na tayo, alam mo naman ay first time ko parang gumamit nito. <laughs> Ay, nako. Tayo ay magnunukos sa, ano, sa kabundukan.
Hingal. Hingal yan.
Tabi-tabi po.
Dito po ay kinukuha mga dahon na to. Ginagawang pambuhol.
Hindi pa man na itong mga maliliit.
Mhm.
Ang pagkaka ang aming kinukuha dati lang mga yun na rin.
Tabi-tabi.
Aray ko. Aray ko po. Yan, gana rin. Pagka kayo nalulumbay, abay, umahon ka sa bundok. Siguradong sasaya ang iyong buhay, lalo pag napadaplak ka. <laughs> Tapos sa tae ng kalabaw.
Ay!
Ha?
Swerte mo dong.
Mapapangiti ka.
Ang aking. Kaya ako'y gaganting iwan ng bundok at nako. Kaya ako nagpapatay.
Ano ito meron doon?
Ah, grabe, hiningal agad ako.
Yan.
Ay, iya.
<laughs>
Matanda na, matanda na yan.
Maya.
Tanda na talaga. Tabi-tabi. Tabi-tabi po. Parang alanganin yata yung ano natin ah.
Yan, sa tate. Pagod ka na? Umubot ko. Yan, uubuhin. Masarap yan. Ulam. Ay, gataan mo tapos lalagyan mo ng sardinas.
Ay, hindi na ito
Ah, hindi na ako kinuha ang ubod.
Hindi na ito. Maliit pa yun ay.
Yan, London Bridge is falling down.
Kaya pag ito lang ay napipili Laura. Kasi ang kapatid ng iba si ang nag-aayos ni Yali nasa ano.
Sino po? Nasa Cavite.
Nasaan na ngayon sila, Ali?
Cavite, ate.
Saka si Asuha yung isa.
Jamaica.
Ano?
Sino sa may Ilocos po ah?
Bakit nga hindi?
Maya, sinabi ko sa'yo, pag ikaw ay madadapa, umupo ka muna. Ako, pag malapit ka ng madapa, para hindi masarap ang bagsak.
<laughs> Wag mo namang ipagdasal.
Hindi ko pinagdadasal, kaya nga tinuturuan kita eh.
<laughs> Ay, nako.
Ayan, magpapagawa ng bahay-bahayan. Ayun, oh. Diba? Ganyan ang buhay sa probinsya, mga ano. Libre!
Libre ang kahoy.
Ay, nabot pa rin pala.
Layo pala.
Ayun, parang nakikita ko may bahayan doon. Eh. Doon po ba yung tiya? Malayo pa doon.
Hindi tayo.
Kahiwa.
Saan?
Ito. Ito ay ulat. Ulat. <laughs> Mauulat ka sa TV Patrol.
Ulat. Hoy.
Mauulat ka sa TV Patrol.
Tabi-tabi po.
Hindi yan, hindi pa nagdalang paano. May di tayo at kami tayo sa ulan eh.
Aba, hindi po tiya. Kami naaag na. Pag kami na, babasay kami na, ano, tutulog.
Tabi-tabi.
Kumaya, nakaraw kaya siya ako.
<clears throat> Ay.
Tapos na ako.
Layo naman pala.
Nasa lang pala sa ang isak ay gusto nilang isang dala. Ako sa
Ako kasi ang kukuha. Pero ako ang takila.
Sabi ka.
Ah, hindi. Ako ko.
Ay. Oh.
Para ko ng
Hindi dito na. Sabi.
Ay, halaman na ninyo. Ha?
Tabi-tabi.
Si Maya pang
Pagod.
itsura ng walang ana-ana.
<laughs> Grabe yung pawis.
Ganun daw itsura ng walang ana-ana, oh.
<laughs> Ah, may tubig-tubig nga naman. Ah!
Lumulubog.
Wow! Oh.
Ano, moment of truth.
Ha?
Kabila.
Sige. Eh, bakit ganyan? Ba't hindi puno?
Paano pagpuno ko? Wala nang susunod. Tayo may nangunguha lang sa gabihan ng iba, Ate Maya. Abay, dadalhin pa ga natin pati puno. Baka tayo mabarangay na nare.
<laughs>
Yan, ganare. Sa probinsya baga ay maraming libre.
Sige, enjoy ka lang dyan.
Ganare.
Enjoy mo at libre naman.
Libre.
Yan si Laura. Magaling manguha ng gabi.
Ganare.
<laughs>
Lalo pag pagdating na yung may-ari. Bubunutin ko na yung puno.
Takbuhan ano.
Takbuhan na kami.
<laughs>
Walang huli.
Nasaan na si Tia? Grabe ang tahimik.
Sarap talaga sa probinsya.
<laughs> Ang sarap ng hangin.
Ito yun eh. Ito yung sinasabi.
Isang hi naman dyan, no?
Ha?
Isang hi naman dyan.
Hi! Welcome to the Ocean City.
<laughs>
To, libre.
Libre.
Libreng ulam. Tapos mangunungkit na lang ng tuktukin. Abay, ulam na ang tinuto.
Anong manunungkit ng pukpukin? Nasaan ba?
Yung tuktukin ay yun yung mga seashell.
Ah, tuktukin. Manghihibasanan ka pa.
Yung mga seashell.
Ay.
Yun ang tuktukin.
Oo nga. Masarap nga yon.
Mm-mm.
Sige, galingan nyo ha. Dito lang ako ha.
Ganyan. Ganyan dito sa amin.
Eh, tahimik eh. Huwag lang sanang umulan.
Hindi na yan, te. Hapon na.
Ano, tiya? <laughs>
Kasi na lang yung mga sira, magaganda pa naman yung iba.
Ah, sige.
O ano? Okay na.
Okay na po.
Oh.
Ah.
Sasabi.
Ayan, may gulay na. May libreng ulam na.
May tinuto na.
Gugulayan.
Sure ng ulam. Dami pa doon. Kaya ang dami pang malalapad doon, oh.
Siya nga. Thank you, tiya.
Ha?
Dami pang malalapad doon, oh.
Saan?
Nakuha po ang ano niyan, ang laman? Hindi.
Hindi. Hindi ko nga tinuturo ito kay Alice ko. Ito ituturo. Eh, baka ito kunin.
Mm-mm.
Nakit nasa, ano pa yun, si, ang asawa mo nagkukuha pa sa bangka.
Sa Balinawan?
Mm.
Ano?
Ano ka na?
Pero wala siyang dinadala, tiya. At mag-ano siya.
Kaya, kami na ano sa silangan, sa anak kong isa, yung aking babae.
Dadayo siya.
Kuya nga, saan po ba ang bahay nandoon?
Nasa, na, malapit doon sa may tindahan ng ano, sa may kuwan. Alam ni, nito ay ni kuwan, Guyong.
Mm.
Na, nung datingan ni Guyong,
Sino ba si Goyong?
ano ni Timositas.
Ano ba gani?
Ah, yung bunso.
Anak ni Tiositas.
Ang bunso. Dumating ba nung ano, ay na, ano, niloloko nga.
Mm-mm. Ay, yun yung pinupunta niya doon sa silangan.
Ang dati na, taga roon ba dati na kasama na.
Mm-mm.
Oh, okay.